Pinag-uusapan ngayon sa social media ang pangalan ng anak ni Niño Muhlach na si Sandro Muhlach. Usap-usapan ang pangalan ni Sandro sa showbiz dahil iniuugnay siya sa naglalabasang blind item tungkol sa isang baguhang aktor na hinalay umano ng dalawang executives mula sa isang malaking T V network. Sino nga ba si Sandro? The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Sandro Muhlach. Family Background. Ang twenty-three-year-old sparkle artist na si Alessandro Martino Sandro Muhlach ang isa sa dagdag adisyon mula sa angkan ng mga Muhlach na nakapasok sa showbiz. Si Sandro ay panganay na anak ni Niño Muhlach na nakilala bilang Child Wonder of Philippine Cinema. Uncle ni Sandro ang multi-awarded actor na si Aga Muhlach at mga aunties niya ang karakter actresses na sina Arlene at Almira Muhlach. Lola niya ang movie queen na si Amalia Fuentes. Si Sandro ay anak ni Niño sa ex-wife niyang si Edith Mallari. Pero bago ang pagsasama ng mag-ama ay nagkahiwalay sila ng halos ng tatlong taon. Matatandaan na taong two thousand eight, nanawagan si Niño sa media upang tulungan siyang hanapin ang kanyang anak na di umano'y itinago sa kanya ng dating asawa. Sa isang panayam inamin ni Sandro na inilayo nga siya noon ng ina at itinago sa Iloilo. Pero kalaunan ay natagpuan siya ng ama noong nag-aaral na siya ng grade one. Kasunod ng tagpong yon, noong una ay bumibisita lang si Sandro sa ama tuwing weekends. Hanggang sa nung grade eight na siya ay sinimulan na niyang tumira sa ama kung saan ay kasama niya rin dito ang kanyang bagong stepmom na si Diane Tupaz at ang kanyang kapatid na si Alonzo. Patungkol naman sa kanyang ina, inamin ni Sandro na mayroon na rin itong sariling pamilya at kasalukuyang naninirahan sa Amerika. Samantala si Sandro ay higit pa sa isang gwapong mukha dahil marunong din siyang kumanta, sumayaw at tumugtog ng gitara. Nakagawa na rin siya ng ilang T V commercials. Aktibo rin siya sa sports tulad ng basketball at scuba diving. Sa katunayan, nakuha niya ang kanyang diving license sa kanyang fourteenth birthday. Taong twenty twenty, nang makapagtapos si Sandro ng senior high at kumuha ng kurso sa advertising sa College of Fine Arts and Design ng University of Santo Tomas. Determined to make his own name in showbiz. Ang desisyon ni Sandro na pasukin ang showbiz ay hindi naman nakapagtataka pa. Katunayan, very grateful siya sa kanyang ama dahil hindi raw nito itinago ang kanyang pagiging artista sa kanya. Bata pa lang ay sinasama na siya nito sa mga shooting, lalo na kapag maganda ang location. Ang ama din anya nag-encourage sa kanya na mag-artista. Ganun pa man, hindi kinailan ni Sandro ang pressure na kanyang naramdaman dahil kadikit na kanyang pangalan ang kanyang pamilya sa showbiz.
Inamin din niya na naging insecure siya nang sumali sa showbiz ang kanyang nakababatang kapatid na si Alonzo at sumunod sa yapak ng kanilang ama. Lahat anya ay nakafocus rito at walang may alam na siya ang panganay. Kapag may premiere night si Alonzo, ay nasa background lamang si Sandro. Pero dahil sa naging maayos sa kanilang komunikasyon sa pamilya, nabago ito at naging inspirasyon na siya naman ang mag-artista. Napagtanto ni Sandro na immature pa talaga siya noong mga panahong yon at napipressure lang siya sa sitwasyon. Simula pa noong thirteen years old siya, ay hinahasa na ni Sandro ang kanyang mga kakayahan bilang isang theater actor. Ganun pa man, kahit na galing sa isang showbiz clan, gusto ni Sandro na makilala dahil sa sarili niyang talent. Katunayan, kahit kilala ang pangalan ng tatay niya sa industriya, ay hindi niya ito ginamit para makapasok sa showbiz. Una siyang nagkaroon ng mga rejections bago siya nakapasok sa Sparkle ng G M A seven. Dahil sa hangaring patunayan na kaya niyang magtagumpay sa showbiz, sinubukan niyang mag-audition ng hindi gumamit ng anumang koneksyon. Katunayan nang malaman niyang nagpapa-audition ng G M A Artist Center, ay agad niya itong sinunggaban at hindi ginamit ang pagiging Muhlach. Aminado si Sandro na hirap siyang makapasok kung saan ay pasa lang siya ng pasa ng mga audition videos. Talagang iniyakan at ipinagdasal daw niya na palarin siya. Ang kanyang pagpupursigi ay hindi naman nabaliwala dahil makalipas ang walong buwang paghihintay, nakatanggap siya ng tawag na pasado siya. Kaya raw masakit para kay Sandro ang sinasabi ng ibang netizens na kaya siya nasa showbiz ay dahil sa impluwensya ng kanyang ama. Paglilinaw niya, hindi porket anak ng artista ay madali nang makakapasok sa showbiz. Samantala, bukas si Niño sa pagpapahayag kung gaano siya ka-proud sa ginawang pagsisikap ng kanyang panganay upang makapasok sa showbiz. Hindi niya ito tinulungan. Ayon naman kay Sandro, kahit hindi siya tinulungan ng ama ay hindi naman siya nito pinabayaan at binigyan pa siya ng guidance sa pagtahak ng bagong career. Bata pa lamang daw kasi siya ay gusto niya na maging proud sa kanya ang kanyang ama. Matapos magtagumpay sa kanyang mga audition, ngayon ay komportable na si Sandro sa paggamit ng apelidong Muhlach. Ang pagiging Muhlach ay maaaring magdagdag ng pressure sa karera sa showbiz ni Sandro, ngunit determinado siyang gumawa ng sariling pangalan. Nakagawa na siya ng ilang T V projects. Ang unang paglabas niya bilang kapuso ay nang sumali siya sa cast ng Agimat ng Agila kung saan ginampanan niya ang papel ni Archie. Napanood din si Sandro sa unang episode ng Regal Studio Presents. Kasama rin siya sa segment ng All Out Sundays na F Y P Fresh Young Peeps. Sa kasalukuyan, siya ay nagtitaping para sa Shining Inheritance.
Showbiz relationships. Pagdating sa kanyang love life, kabilang sa kanyang nakarelasyon ay ang Viva Max star na si Ataska Mercado. Mga teenager pa sila Sandro at Ataska nang magkakilala sila noong twenty sixteen dahil si Niño ang direktor ng unang music video ni Ataska. Sa naturang music video, gumanap sila magkaibigan at ang kanilang samahan ay tumulay sa likod ng kamera. Ayon kay Sandro, naghiwalay sila ni Ataska dahil sa bata pa sila noon para pumasok sa isang relasyon kung saan ay parehas nga raw silang nasa teenage years pa. Isa din sa tinukoy niyang dahilan ay ang kagustuhan ni Ataska na pagtuunan ang career nito. Aminado naman si Sandro na labis siyang nasaktan sa breakup nila ni Ataska sapagkat ito ang kanyang first love at nakipaghiwalay ito sa kanya through text. Sina Sandro at Ataska ay nagkaharap muli sa guesting nila sa Especially For You ng It's Showtime noong May twenty twenty-four. Ayon kay Sandro, matapos ang tagpong yon, hindi niya masabi na friends na sila ni Ataska pero alam niyang okay na sila at walang bad blood sa isa't isa. Kaugnay nito, isa sa nagbibigay inspirasyon at kulay ngayon sa puso ni Sandro ay ang nobya at kapwa sparkle artist na si Chanel Agustin. Sandro and the Blind Item. Isang blind item ang kamakailan lang na kumalat at kumuha ng pansin ng online community na may kinalaman sa pang-aabuso na naranasan umano ng isang baguhang aktor na nasa early twenties pa lamang mula sa dalawang gay program executives. Naganap umano ang pananamantala sa isang sosyal na hotel kung saan ginanap ang isang engrandeng pagtitipon, ang G M A Gala twenty twenty-four. Ayon sa pinagmulan, sinabihan daw ng dalawang gay T V executives ang newbie actor na pumunta sa kanilang kwarto. Wala itong malisya dahil pinagkatiwalaan niya ang dalawa at tito-tito ang tawag niya sa mga ito. Dito na umano'y pinainom sa kanyang isang bagay na nagdulot ng pagkahilo at ang pang-aabuso ay nangyari. Sinabi na may kumatok sa pinto upang maghatid ng alak kaya nakatakas ang bagitong aktor. Ayon sa blind item, labis na natrauma ang baguhang aktor, ngunit di umano sinubukan ng G M A na panatilihin ang pangyayaring ito sa pribado at wag nang sumabog ang eskandalong ito. Napaulat naman na kumuha na ng abogado ang ama ng newbie actor upang maghain ng formal na reklamo laban sa dalawang gay. Sa gitna ng blind item na ito, naglabas naman ng pahayag ang G M A Network kaugnay ng insidenteng kinasangkutan umano ng kanilang artist at independent contractors. Wala pa raw sila nakukuhang formal na reklamo kaya hindi pa nila matukoy kung may katotohanan ang mga kumakalat online. Gayunpaman, sakaling magkaroon ng formal na reklamo, magsasagawa raw sila ng masusi at walang kinikilingang imbestigasyon. Tiniyak din ng G M A Network na siniseryoso nila ang ganitong kabigat na aligasyon.
Kaugnay nito sa comment section ng iba't ibang social media forum, may ilang netizens na nagbanggit ng mga pangalan na siya umanong sangkot sa naturang insidente kung saan tinukoy nga na biktima si Sandro. Samantala napag-alaman mula sa kampo ng artist na dahil sa matinding trauma na naranasan nito, sumasailalim daw ito ngayon sa psychological treatment. Sa kabila ng pagdawit kay Sandro sa viral na blind item, nagbahagi siya ng isang emoticon sa kanyang Instagram story. Tila ito ay isang emoji ng persevering face na nangangahulugang ang isang tao ay nasa pinakamababang punto, hindi masaya, ngunit hindi pa sumusuko. Kasunod nito, nagbahagi siya ng isang makabuluhang quote. Ito ay nagpapahayag na sa kabila ng mga pagsubok, nananatiling kumakapit siya sa kanyang pananampalataya sa Panginoon. Mababasa rito, God is never late. He sees the cries of the helpless, and He will heal, provide, lead, and save. Trust in Him. Maging si Niño Muhlach ay binasag din ang kanyang pananahimik kaugnay sa insidenteng kinasangkutan di umano ng anak. Sa kanyang Facebook, naglabas siya ng isang cryptic post at matapang ang mga sinabi niya na, "Inumpisahan niyo, tatapusin ko." Sa pangyayaring ito, inaabangan ng publiko ang paglantad at pagsasalita ni Sandro tungkol sa nangyari sa kanya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!